Hello, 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 hello! This is your Mr. Mr. 81 is Mareng Mar Vlog and welcome to this beautiful video for this beautiful day. Well, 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 pupunta po tayo, papunta. <laughs> Nag-memory naman tayo. Well, pupunta tayo sa Hinaguan Nature Park dahil magluluto tayo ng ulam para sa kanilang lunch. At may napaluto po si Mamo, ang bisita ni Happy Oyong TV na all the way from Manila. Ayan, so sabi niya magpapalunch daw siya with the staff, para sa staff ng Hinaguan Farm at para din sa mga akla. So, ayan na nga si Bating, tapos na siyang mag purchase ng mga, dito naman ay na sila Bimbo para sa meron silang gagawin na hako sila ng lupa para sa garden natin. So after that, si Bating na po na purchase sa market. So ito naman ang kanyang mga purchase. Itong ating mga ingredients para sa ating lulutuin na nilagang baboy. Ayan. And pansit bihon na favorito ng karamihan dito. So yun na naman na itong mga, actually, na ano na natin to, na feature na natin to sa ating mga cooking vlog noon. So ngayon, ay i-feature natin ulit, no, para naman mas maraming makapapanood at para mas maraming makakaalam kung paano niluluto natin yung ating mga putay, especially itong pansit bihon para ngayong video. So yan ang mga ingredients na na-arrange ko na sa table and of course, prepare na natin ang ating mga ingredients. So we have cabbage, meron tayong patatas, meron tayong pechay, meron tayong string beans or Baguio beans pala, Baguio beans, and meron tayong karning para sa ating bihon, may carrots para sa ating bihon, merong cabbage para sa ating bihon, may Baguio beans na kalahati para sa ating bihon, and yung mga cabbage na maramihan, pechay, maramihang Baguio beans ay para sa ating nilagang baboy. So, ni-slice ko na lang ang para sa nilagang baboy ng ating mga cabbage. So, ayun pala sila Amanda at maraming mga tao dito sa farm. So, yun naman ang ating <clears throat> pechay. So, yung mga maliliit na mga pechay ay hindi na natin hatiin dahil maliit nga. So, kailangan lang siyang buo siyang ilagay kasi pag nagsasabaw talaga tayo, guys, kailangan malaki yung slice. So, pwede nga itong mga pechay, itong mga dahon-dahon, hindi na i-slice. Ayan. So, dito tayo sa A1. Ang init pala dito, guys, pag ganitong mga oras tanghali. <laughs> Ay, grabe. And I've been batingting nga siya yung na-purchase kasi siya na inatasan na magluto. Sabi ko naman, ako na nagtutulungan ko na siya, ako na magluto sa pansit bihon para doon siya mag-focus sa nilaga. Kasi yung nilagang baboy, it will take times kasi pakukuluan at palalambutin pa yung baboy. So ngayon, let's start cooking our pansit bihon. So first, papainitin ito yung ating non-stick and of course, ang mantika. So after that ay, una nating lulutuin or gigisahin ang ating sahog na 1/4 kilo na baboy. So this is available on ay sa ano, sa ato meat shop natin dito sa Jasaan. So yan, imekos-mekos lang natin yan kasi para po ma So, okay, kainit jud kay siya diri, guys. Wait, mapaduol ako sa ceiling fan. <laughs> Ito na. And yan na nga ang ating pork. Datong, this is the only sahog para sa ating pansit bihon. Kasi alam nyo, pag napapansit talaga tayo, mas masarap talaga pag pork yung ating isasahog compared to chicken. And masarap din siya pag sardines lang, kung sa bihon lang alone. So, pwede naman isahog lahat. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero mas masarap yung pork kasi mas naaamoy, mas malasa yung pork sa ating mga pansit. Pwede pansit Bisaya, pansit bihon, pansit bami, ano, any kind of pansit. Yon. So pag ganyan na po color ang ating pork, ay pwede nating ilagay ang ating mga aromatics. So we have sibuyas Bombay. Bombay tawag sa amin pa, sibuyas lang yan. Or onions. And ang ating garlic. Or ang ating bawang or amin is ahos. <laughs> You know, I'm sorry. Yan, so mekos-mekos lang yan, guys. And together with our pork, so para din magisa-gisa din lunch ang ating pork. So para din magisa. At mako-combine yung aromatics natin sa ating pork na sahog. Ayan. So ganyang mga slice lang yan, guys, para sa ating pansit bihon. Kasi ganyan-ganyan ang slice kasi mas konti, mas madami kasi hindi naman focus dyan yung mga sahog. Ang sa luto natin, ang bihon talaga yung focus natin, di ba? So after that, guys, ihalo na natin ang ating Bombay, <laughs> ang ating carrots at ang ating Baguio beans. So nilagyan ko na siya ng MSG. Kayo nang bahala kung ano ilalagay ng MSG. So after lagyan natin ng MSG ay lalagyan natin siya ng oyster sauce and toyo para alam nyo naman na mas masarap talaga yung pansit bihon pag merong oyster sauce at merong toyo. So yung toyo natin ang parang napaka-virgin. <laughs> Ang ano na, ang liit ng butas. <laughs> Kagaya ko, I'm so virgin. <laughs> Ginoo ko. I'm sorry for my word. <laughs> So, mekos-mekos natin yan, guys. After that, ilagyan natin ng water. Dahil yung water ay ang magluluto ng ating pansit bihon. So, of course, lagyan din natin ng ating pampalasang, dagdag pampalasang cube. So, this is pork cubes, guys. Para, kasi pork yung ating, lumabas yung lasa ng pork ng ating sahog. At magtitaste ng pork ang ating sabaw. So, after po ng 2 minutes, ganyan po, madali lang po siyang kumulo. So after pagkulo niyan, ay nilagay na natin ang ating pansit bihon. So ganito, pansit bihon natin is 1/2. So 1/2 lang po siya. So lagyan natin ng more toyo dahil ang toyo ang magpagbigay lasa at kulay sa ating pansit bihon. So after that ay mikos-mikos lang natin, guys. Pack para naman mas makombined yung ating mga nilagay na sahog ng karne at ang ating carrots, ang ating beans or the Baguio beans. Ah, diba? So, After that, ilagay na natin ang ating cabbage. So, huli po yung cabbage kasi yung cabbage, alam nyo naman, it's part of the living vegetables. So, mas madali po siyang lalambot, no? Mabasa lang yung lalambot. So, dagdagan ko siya ng toyo, guys, at ng oyster sauce kasi para mas malasa yung cabbage na ating huling nilagay. Huling hininga. <laughs> Sorry, sorry, sorry. So, mekas-mekas na natin yan, guys. Yan, kumbay na natin yan. So, I remember, guys, di ba, sarap na siya tingnan. So, I remember, guys, nung high school ako, it's one of my favorite na nabibilhin talaga doon sa karinderya sa labas ng school. It's walang sahog, pero masarap siya, malasa siya na bihon. So wala kayo masyadong ano, kasi alam niyo man, business sa mga maliliit na business, walang masyadong sahog at walang masyadong gulay-gulay para makasave sila at para mas malaki yung kikitain nila. And I know it's delicious naman, so kaya sulit naman. So it's 5 pesos per pack na bihon. It's purely bihon talaga na malasa na siya. So yun yun ang aming inuulam-ulam sa aking, together with my classmates na bibili ng munggos, ako bihon, yung isa naman bibili ng ganito, bibili ng ganyan, and salo-salo kaming apat. So we are group of best friends. <laughs> And of course, yung group of best friends, I mean, lahat kami honor student. Ganun talaga yan. So titikman na natin yan ating bihon na just a short share ng story. <laughs> At luto ng ating pasit bihon, guys. So let's eat. Andito naman sa kantin ay niluto na si Bating Ting ng kanyang nilagang baboy. So, sa amin kasi is ano, ilauya. So nilagang baboy, yan yung mga prepare namin kanina mga ingredients. So ating i-check kasi kumukulo na, ayan na. So hindi ko na siya masyadong i-video guys kasi video na to ni Bating. So thank you so much for watching, guys. I hope that you like our video and let's eat together with Essie and si Brenda Mitch. Kain po!
Ang kanyang ay! Yan, diba? Thank you so much.
Tit. Kuha na po ang buntit ng kanyang ulam.
Ah! Ah, diba? Yan. Ulam para siya lahat. Daghan sabaw. Like, para makasabaw-sabaw po mo dito. Uy, hinay.
Gikan siya.
Ah, let's eat, guys. Ganito yung bihon, ayan ang mga sabaw. Grabe ang mga kaldero sa lamisa, guys. <laughs> Let's eat, let's eat, let's eat. Ginoo ko, mangaw. Ah, she's eating na, guys. So, don't worry kasi kakain din siya kahit na siya lang mag-isa dahil busog pa siya kanina. Dahil galing siya sa Sipalco. Shout out Sipalco. Sana'y ma ano na. Yes, masettle yung mga wirings natin. Live wire pa naman yun.
Sa palko bukas.
Balhin dito sila sa atubangan.
Kailangan. And we are busog na. Thank you, thank you so much, Mama, para sa pa-lunch. Teka lang. And maraming oh, sila nagpa-lunch pero wala sila doon eh. At maraming nagkain, nagluto din sila ng Mia pot. So kumain din sila doon kila Mia kasi nagpaluto din si Mama doon. And yung lunch dito is para sa lahat, para sa staff. Yun. Staff at sa amin. So thank you so much. So, before kami mag-office, mag-ano muna. <laughs> Mag-ano muna ako, mag <laughs> edit lang, charot lang. Thank you so much for watching, guys, and God bless. See you in my next vlog. Mwah.